Good morning, guys! Welcome back my channel. For today's video na i-share ko po sa inyo, ito po yung Christmas tree ko na nakatabi at nilabas ko na naman po siya at isi-set up ko na po dahil syempre malapit na po yung Christmas Day. So guys, kahit wala tayong pera, basta makapag-display tayo ng Christmas para mape-feel natin na Christmas po talaga. So ito na guys, naayos ko na, sinisit up ko na po. Medyo sobrang ano siya, nakapulupot po talaga siya pagkatali ko. Ayan po, sisit up na natin at may paa na lumalagpas dyan. So andyan po natutulog yung anak kong panganay. Kaya ayan po, dito lang muna tayo sa gilid. So ayan po, sinisit up na natin. At binababa ko po isa-isa yan kasi para masabitan natin ng Christmas balls. Yun kasi po, so, na sobrang dikit niya dahil taling-tali po yan para matali ng maayos at naitabi ko nung after nung Christmas. At ito na po guys, sinihimay-himay ko na po. Ayan po, madami siyang mga sanga-sanga. Ayan, kailangan siyang isa-isahin para maisabit natin maigi yung Christmas balls.
Picking up the pieces of my mind, babe, I miss the sky. I'm living longer nights. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Yeah. I guess I miss the amber lights from the sunshine hanging in the sky. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Yeah. I miss my Caroline. La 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 la. I miss my Caroline. Yeah. La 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 la. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Going back to the rhythm of my chest, getting rid of the weight on my chest. Yeah. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Going back to the rhythm of my chest, getting rid of the weight on my chest. Yeah. Picking up the pieces of my mind, babe, I miss the sky. I'm living longer nights. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Yeah. I guess I missed
At nilabas ko na rin po ito yung eco bag na nandun din po nakatago yung Christmas ball. So isa-isahin ko na siya guys. Isasabit. Ayan po, natapos na natin na ayos. Medyo matagal-tagal po yung pagkaayos ng Christmas tree. Ayan na po, isasabit na natin isa-isa yung Christmas ball. At may maliit, may malaki po yan siya guys. So yung malalaki, ilalagay po natin siya sa baba at yung maliliit, lagay natin siya doon sa pinaka dulo po guys. So ayan na po, isa-isa na natin para matapos na po natin ilagay. So ayan na po, inumpisahan na. Meron din akong ilalagay po dyan na para siyang, at sabi nung anak ko, tutulungan daw niya po ako maglagay para ayan po mabilis matapos yung paglagay ng mga balls po.
Picking up the pieces of my mind, babe, I miss this guy. I'm living longer nights. I'm still learning my name.
At ayan, pumatong na si Rodjun sa upuan para maabot yan po i-sit up. Ayan, napakabilis po niyan gumalaw. Sabi ko, nak, mag-ingat ka dyan kasi baka malaglag ka sa upuan. At lumipat naman po siya sa may kabila. Ayon, sinasabit din niya doon yung mga maliliit na balls.
Picking up the pieces of my mind, babe, I miss this guy. I'm living longer nights. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Yeah, yeah. I guess I miss the amber lights from the sunshine hanging in the sky. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Yeah, yeah. I miss my Caroline. La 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 la. I miss my Caroline. Yeah. La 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 la. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Going back to the rhythm of my chest, getting rid of the weight on my chest. Yeah, yeah. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Going back to the rhythm of my chest, getting rid of the weight on my chest. Yeah, yeah. Picking up the pieces of my mind, babe, I miss this guy. I'm living longer nights. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Yeah, yeah. I guess I miss the amber lights from the sunshine hanging in the sky. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Yeah, yeah. I miss my Caroline.
La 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 la. I miss my Caroline, yeah. La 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 la. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Going back to the rhythm of my chest, getting rid of the weight on my chest, yeah, yeah. I'm still learning my name, how to be free under my veins. Going back to the rhythm of my chest, getting rid of the weight on my chest, yeah, yeah.
At ayun na po guys, na puno na namin at malapit na siyang mapunong sinabitan ng Christmas balls guys. Ayan po. So ilang piraso na lang po ang isasabit at hindi pa po namin malagyan niya ng Christmas light. So siguro mga November na guys namin after ng araw ng mga patay malagyan guys ng Christmas light po. Ayan siya guys, may star sa pinakadulo nilagyan ko. Yan po ang star, matagal na rin po siyang nakatago. At natapos na rin po yung pagsabit ng mga Christmas balls. So ayan na po siya, simula sa dulo hanggang yan po sa taas. Ayan na po yung mga balls namin. So ang ganda niya na tingnan kasi marami nang nakasabit po. Ayan na po guys, yan. Sobrang ganda na. Iba-iba po yung Christmas balls ang sinabit ko po. So ayan lang po guys. Bye-bye. See you in the next vlog. Maraming maraming salamat po.